Sa ilalim ng matinding sikat ng araw, naging mataimtim ang pananalangin at pasasalamat ng mga residente ng Eastern Visayas para kay Pope Francis. Paghinumdom o pag-alala sa Santo Papa ang ginanap na banal na misa sa Daniel Z. Romualdez Airport Tarmac ngayong araw na pinangunahan ni Reverend Monsignor Ramon Stephen Aguilos. Dito rin ginanap ang misa noong January 2015 na pinangunahan mismo ni Pope Francis. Daan-daang residente mula sa iba't ibang panig ng rehiyon ang dumalo sa misa. May grupo ng mga kabataan mula sa St. Joseph Parish na hindi nagdalawang isip na makiisa sa pagbibigay pugay sa Santo Papa, lalo't personal nila itong nakita.
Po, we are a member of Commission on Youth from St. Joseph Parish, and our involvement po today is isa po kami sa mga servers sa Mass po ngayon.
It feels an honor and privilege po for us na mag-serve po, to tribute po para sa kanya.
Si Maribeth de la Peña naman, ayaw nang alalahanin ang iniwang pinsala ng Super Typhoon Yolanda. Pero nang bumisita si Lolo Kiko sa Tacloban, naramdaman daw nila ang pagmamahal nito.
Parang kahit na malayo ang mga tao, pinuntahan niya rin. Tapos, ramdam mo na ang pagmamahal niya talaga sa amin. Pero nang dumating si Pope Francis, nasabi namin na nandito yung kakampi namin na nagbigay ng pag-asa sa Tacloban na bumangon at pagpatuloy sa mga magagandang iniwan niya.
Kabilang din sa mga dumalo sa banal na misa sina House Speaker Martin Romualdez at Assistant Majority Leader Jude Acidre. Pasasalamat ang mensahe ni Romualdez para sa yumaong Santo Papa.
Si Pope Francis, naalala natin yung pagpunta niya rito 10 years ago, aftermath ng Yolanda, tayo iniwan, tumayo siya dito, sama natin, pinalakas ng loob natin dito, hindi lang sa Tacloban, pero sa buong Pilipinas. Kahit ng lahat ng mga trahedya, dapat huwag tayo mawala ng pag-asa at tiwala sa ating Diyos.
Samantala, sa kanyang homilya, binigyang diin ni Monsignor Aguilos ang kababaang loob na ipinakita ni Pope Francis, lalo na nang magsuot ito ng kapote sa pagbisita sa Tacloban dahil sa malakas na ulan.
When he celebrated Mass here, he set aside his prepared homily, moved by the Spirit, and spoke from the depths of his heart.
His off-the-cuff words reminded us that God weeps with us, that Jesus is close in our pain.
Bukod sa paliparan, nagdaos din ng misa ng pag-alala at pasasalamat ang Metropolitan Cathedral sa Palo, Leyte na pinangunahan ni Archbishop Most Reverend John Du. Dito matatagpuan ang artifacts na ginamit ni Pope Francis nang bumisita siya noong 2015, pati na ang mga iniregalo nito sa simbahan. Nagtipon-tipon sa kaparehong lugar kung saan nagmisa si Pope Francis ang mga residente mula sa iba't ibang panig ng Eastern Visayas. Ito'y upang alalahanin ang mga naging kontribusyon ng Santo Papa bilang leader ng Simbahang Katolika. Pero mas personal para sa kanila ang pagbibigay pugay sa Santo Papa. Binigyan daw kasi ni Pope Francis ng lakas ng loob at panibagong pag-asa ang mga residente na nooy bumabangon pa lamang mula sa epekto ng Super Typhoon Yolanda. Mula rito sa Tacloban City, in the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.